Kuwan pala yung laptop na to, yung tatak niya ay ASUS. ASUS ba? Oo. ASUS. ASUS. Ito. Garalgal yung tunog ng speaker niya, mga boss. Palagay ko may sira to. Pangit pakinggan. Subukan natin buksan at ayusin natin, mga boss. Tara. Pasensya na nga pala kayo, mga boss, kasi maulan dito sa amin. Maingay. Background ko, pasensya na kayo, maingay. Tanggalin muna natin yung mga tornilyo niya, isa-isa. Ito. Para makita natin sa loob kung ano talaga yung problema niya, buksan natin. Kasi kalimitan sa mga ganito, pag mga laptop na garalgal yung tunog, minsan madumi yung loob ng speaker, minsan napupunit yung diaphragm niya. Yun lang. Tapos, minsan din palitan na rin, papalitan yung speaker. Kung may pampalit. Pero pag wala pang pampalit, pwede namang i-DIY. Linisan lang muna, samantala. May magamit lang. Pero basta titingnan natin sa loob kung ano talaga yung problema niya para malaman natin yung totoo. Yung hinala ko lang yun. Matagal na kasi itong laptop na yata kasi basag na yung speaker niya eh. Matagal na siguro yung laptop na to. So mga boss, tanggal na yung mga tornilyo na. Subukan naman natin tanggalin. Tanggalin takip. Ito. Subukan natin tanggalin, mga boss. Tingnan ko lang dito, baka mayroon nakakuwan pa. Patago ng mga tornilyo. Pag ganito, sa gilid, mahirap tanggalin. Kumuha ka lang ng pansungkit dito. Kahit ano, kung anong pupwede. Kung mayroon naman kayong pansungkit, edi mas maganda. Ako dito na lang ako naghahanap sa may tools. Ito, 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 ito. Para umangat lang. Para umangat. Yan. Pag umangat na, okay. Umpisa na kasi yan pag umangat na. Ingat lang, mga boss, sa pagtanggal pag kayo yung ganito. Kasi baka mamaya maputol yung ribbon kasi may ribbon kasi dito eh. Yung kanya sa LCD. Ito. Dito lang, boss, sa gilid, oh. Ganituhin lang. Dito sa gilid. Yan. Pag naumpisa na kasi umangat yan, tuloy-tuloy na po yan. Dito.
Ito mga boss, oh. Malapit na matanggal to. Tanggalin natin. Make sure lang po na wag nating biglain baka mamaya maputol yung ribbon. Kasi may ribbon kasi ito sa loob yung connection ng LCD niya. Dahan-dahan lang po pag magtanggal kayo ng ganito. Pakita ko sa inyo. Ito mga boss, oh. Grabe yung dumi ng loob. Ito yung sinasabi ko sa inyo yung ribbon. Kailangan dahan-dahan lang. Make sure po na hindi mapupunit yan kasi pag mapunit yan, wala na. Sira na. Gagawin lang natin, tanggalin lang muna ito. Dito natin tanggalin sa kuwan. Dito. Kuha lang tayo ng panungkit. Ito na naman gawin natin panungkit. Kita ba? Ito. Ito mga boss, oh, sungkitin lang natin to. Yan, angat na. Pag naangat na, pwede mo nang hugutin tong ribbon na to. Para safe tayo. Tulad din dito sa kabila mga boss, ito, parehas din. Parehas din dito sa kabila. Angat lang. Pag naangat na, pwede na hugutin yung ribbon para mahiwalay. Ito. Yung sinasabi ko sa inyo. Yung sinasabi ko sa inyo mga boss. Oh. Yan. Ito sa board, saka sa LCD, ito naman sa kabila. Ito yung pinaka-mouse niya. Kailangan dito hindi maputol yan, hindi magalaw. Grabe yung dumi sa loob. Nilinisan muna natin. Matagal na siguro itong laptop na to. Grabe na yung alikabok sa loob. Lagay muna natin ito sa gilid para hindi mahulog. Ito mga boss, oh, grabe yung pan, oh. Dumi. Kita nyo? Tingnan mo. Dumi sa loob. Sabay na natin itong kuan na to. Pan. Sabi ng may-ari, kuan lang. Pero lilinisan na rin natin. Speaker. Ito. Yan. Ito yung board. Ito yung motherboard ng laptop. ASUS. ASUS. ASUS ba ito? ASUS. Bahala na kayo kung ano yung pronounce niyo sa ASUS yata to. Sige. Kita ko lang sa inyo yung speaker niya. Ito nga pala yung speaker niya mga boss ito. Itong dalawang to. Subukan natin tanggalin. Ito. Ito muna, tanggalin muna natin to. Yung ground na to. Maputol yung wire na to eh. Importante to.
Alam nyo kung bakit nagkakaproblema yung mga ganitong kuwan, kalimitan sa kanila, kalimitan sa mga ganito, sa mga ganitong speaker, ano, nagagaralgal, nasisira, oh. Tingnan nyo, basag, oh. Basag na basag, kaya garalgal siya. Yan. Gagawin natin dyan, maganda rito may pandikit. Ito. Kung mayroon naman kayong lumang speaker, pwede naman ikalit to yung sa cellphone. Speaker ng cellphone, pwede to. Ilipat dito. Ito naman yung kabila. Ito. Itong kabila, medyo okay pa naman. Sa yung brass. Ito. Ito, medyo okay pa yung kabila, mga boss, to. Ah, sira na rin. Basag na rin. Sa gilid. Ito yung sirang-sira talaga. Ito. Kaya pangit na yung tunog kasi plastic kasi ito, plastic, oh. Plastic yung kanya sa loob. Parang garalgal na yung tunog ito. Kaya ganun. Kumuha ako ng pansungkit. Kasi dumidikit yung bakal eh. Ito sinasabi ko. Yan. Ito mga boss, ito, tanggalin na lang natin to. DIY na lang natin ito mga boss kasi wala tayong replacement. Make sure lang po na dahan-dahanin lang to kasi maliliit yung wire nito eh. Pag magkamali ka ng sungkit, mapuputol. Kaya dahan-dahan lang po. Ganito. Yan, ito. Tanggalin na lang natin tong sa gilid niya kasi ito yung nagpapatunog ng yung pangit na tunog. Yung parang garalgal. Ito yun. Kasi dumidikit dito oh, sa gilid. Parang lakre kasi ito eh. Plastic na lakre. Lagay. Malapit na maubos.
Tanggal na. Make sure lang po na walang nakakalang dito sa magneto niya. Kasi pag may nakakalang dito, tunog yan. Yan. Tanggalin na natin ito. Yan. Yan, sinasabi ko. So, pag malinis na po, ganito, pag malinis na, lalagyan na po natin ng pandikit dito. Lalagay tayo ng pandikit. Pag wala kayong pandikit, pwede naman ito. Itong masking tape, tawag dito. Clear. Pansamantala, tatagal naman to. Siguro mga, basta maayos lang yung kuan, pagkalagay, matagal din. Ito. Bibilugin lang po natin to para dumikit siya. Ay. Ito yung, ito. Meron tayo dito. Ayan, kukuha lang ako ng kuan. Ito mga boss, oh, kumuha ako ng guide na 25 centavos. Yan. Simbilog lang niya, oh. Didikit natin to, didikit natin dito sa loob, dito. Gagano natin. Pero tatanggalin natin yung 25 centavos ito. Guide lang yan. Okay, lalagay natin mga boss, oh. Ito mga boss, oh, ilalagay na natin. Yan. Ito. Make sure lang po na dun sa baba, dumikit din dito. Kasi pag di dumikit yan sa baba, walang magpapump sa kanya. Bababa natin yung speaker, yung coil niya. Yan. Para magkaroon siya ng contact point sa loob. Ito na yung magpapump sa kanya. Bawasan lang natin ng konti dito. Kasi, okay. Okay na. Ito. Okay na yan mga boss. Goods na yan. Subukan na lang natin. Ito mga boss, oh, binalik ko na. Ito na. Ngayon, ready for testing na to mga boss. Balik na lang natin yung cover niya. Kaha, para matesting na natin. Ito mga boss, oh, nilagay ko na. Oh. Okay na. Kung paano nyo binaklas, ganun din nyo ilalagay para lang. Ito boss, oh. Ready for testing na to. Ito, open natin. Uy. Yan mga boss, oh. Pindutin natin para ma-open. Saglit lang, naglo-loading pa. Saglit lang mga boss, oh, naglo-loading pa. Antay-antay lang ng konti.
Ito na mga boss, oh, nag na. Open na. Lagay ko lang yung password, saglit lang. Saglit lang po. Ito mga boss, okay na oh. Okay na oh. Malinis na yung boses, mga boss. Malinis na yung boses. Okay na siya. Oh. Wala nang garalgal. Di ba? Okay na mga boss, okay na. Ganun lang mga boss ha. Maraming salamat nga pala sa panonood. Pa-like na lang ako, pa-subscribe and share. Salamat po sa lahat. Okay, thank you po.